Another day mga kamanok, ilang beses nga ba dapat ipakasta ang isang inahin sa tandang? So bago po tayo dumako sa topic natin ngayon ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Sir Serama Desiar from Taytay, Rizal. Hello po sir. Si Sir ay isa ding Serama breeder. At meron din po siyang mga bagong direct import at imported lines na Serama. Pwede nyo po siyang i-P M if gusto nyo po mag-alaga ng pangmalakasan na materyales kaagad. At shoutout din po kay Sir Mark Eco Secueña from Rizal. Hello po sir. At shoutout din po sa Rizal Bantam Keepers. Mga bigatin at malulupit na breeders ng Serama ang mga member nitong R B K group na ito. Kaya sa mga gusto pong mag-alaga ng malupitang Serama, i-P M nyo lang po sila. At shoutout din po kay Sir John Go. Hello po sir. Si Sir ay isa ding Serama breeder. At salamat po lagi sa pagsuporta sa aking mga videos. Sa mga gusto pong mag-alaga ng Serama, ay pwede nyo po siyang i-P M. At syempre, shoutout din po kay Idol Master slash Maestro sa pagsiserama, si Maestro Salonga Leonard Marvin Mariano.
Wow.
Hello po Sir Maestro. Isa si Maestro Marvin sa hinahangaang Serama breeder sa Nueva Ecija.
Sana all.
Sa mga gusto mag-alaga ng dekalidad na Serama sa bandang Nueva Ecija ay pwede nyo po siyang bisitahin at i-P M si Sir Maestro Marvin. Based po sa aking experience, kung masipag ka magpakasta, ang isang beses sa isang araw ay subok na. At masasabi kong okay naman po ang kinakalabasan. Ang pagpapakasta po ng isang beses sa isang araw ay sobra na at higit pa. Dahil ang semilya po ng tandang ay nabubuhay at tumatagal sa katawan ng inahin hanggang isang linggo. Ang pinaka-standard po sa pagpapakasta ng inahin sa loob ng isang linggo ay at least dalawang beses po. Okay na po yun. Kayo mga kamanok, ilang beses kayo nagpapakasta ng inahin sa isang linggo?